Sa bawat isa sa atin, may mga pagkakataon na kinukumpara natin ang ating sarili sa iba. Iniisip natin na mas maganda, mas masaya, o mas matagumpay ang iba kaysa sa atin. Ngunit, alam mo ba na ang ganitong pag-iisip ay nagdudulot lamang ng kalungkutan? Narito ang isang kwento tungkol sa isang malungkot na uwak na natutunan ang tunay na kahulugan ng kasiyahan at pagtanggap sa sarili. Samahan natin siya sa kanyang paglalakbay at alamin kung paano niya natuklasan ang tunay na kaligayahan. Huwag mong ikumpara ang iyong sarili sa iba sa buhay. Kung gagawin mo ito, magiging pinakalungkot ka na tao sa mundo. May isang uwak na hindi masaya sa kanyang buhay dahil sa kanyang kulay na itim. Umiiyak siya nang makita siya ng isang monghe. Tinanong ng monghe kung bakit siya umiiyak. Sabi ng uwak, ano pa ba ang gagawin ko kundi umiyak? Ang hirap ng buhay ko. Itim ang kulay ko. Walang may gusto sa akin. Walang gustong mag-alaga ng uwak. Nakikita mo bang may nag-aalaga ng uwak? Walang nagbibigay sa akin ng pagkain, kaya lagi akong naghahanap sa basura. Galit ako sa buhay ko dahil ginawa akong uwak ng Diyos. Tinanong ng monghe ang uwak, ano ang nais mong maging kung bibigyan ka ng isa pang pagkakataon? Sumagot ang uwak, kung bibigyan ako ng pagkakataon, nais kong maging isang puting gansa. Ang ganda ng kulay puti, simbolo ng kapayapaan. Sabi ng monghe, gagawin kitang gansa, pero bago iyon, gusto kong makilala mo muna ang isang gansa. Pumunta ang uwak at nakipagkita sa isang gansa. Sinabi ng uwak, wow, kapatid! Ang ganda ng kulay mo. Ang saya-saya mo siguro sa buhay.
Sagot ng gansa, sino ang nagsabi sa'yo na masaya ako? Tinanong ng uwak, hindi ka ba masaya? Hindi, sagot ng gansa. Nakakainis ang kulay kong puti. Walang may gusto ng puti, parang kulay ng kabaong. Bumalik ang uwak at ang gansa sa monghe, at humiling ang gansa, bigyan mo ako ng pagkakataon. Tinanong ng monghe, ano ang nais mong maging? Sagot ng gansa, nais kong maging isang loro. Ang ganda ng kulay berde at pula. Gustong-gusto ng mga tao ang mga loro, kaya nilang magsalita. Sabi ng monghe, sige, pero bago yon, pumunta muna kayo sa isang loro at makipagkita. Pumunta ang uwak at gansa sa gubat upang maghanap ng loro. Matapos ang mahabang paghahanap, natagpuan nila ang isang loro. Sinabi nila, wow, ang ganda mo. Ang saya-saya mo siguro sa buhay. Sagot ng loro, sino ang nagsabi sa'yo na masaya ako? Tinanong ng gansa, hindi ka ba masaya? Hindi, sagot ng loro. Ang kulay kong berde ay parang kulay ng gubat, ng mga dahon. Kaya hindi niyo ako makita agad. Bumalik ang uwak, gansa, at loro sa monghe at humiling, bigyan mo kami ng pagkakataon. Tinanong ng monghe, ano ang nais niyong maging? Sagot ng loro, nais kong maging isang paburyal. Ang ganda ng mga balahibo at kulay nito. Kapag sumayaw ito, kinukuhaan siya ng litrato. Sabi ng monghe, gagawin ko kayong paburyal, pero bago iyon, pumunta muna kayo sa isang paburyal at makipagkita. Pumunta ang uwak, gansa, at loro sa paburyal. Sinabi nila, wow, paburyal! Ang saya-saya mo siguro sa buhay. Kapag binubuksan mo ang iyong mga balahibo, lahat nakatingin at kinukuhaan ka ng litrato. Sagot ng paburyal, sino ang nagsabi sa inyo na masaya ako? Tinanong ng uwak, hindi ka ba masaya? Hindi, sagot ng paburyal. Marami akong problema. Naririnig niyo ba ang tunog ngayon? Tinanong ng loro, anong tunog iyon? Sagot ng paburyal, iyon ang tunog ng mga mangangaso. Hinuhuli nila ang mga paburyal para kunin ang aming mga balahibo at ibenta sa buong mundo. Isipin niyo, ito ba ay buhay na nais niyo?
Nagtanong ang uwak, kung gayon, sino ang pinakamasayang hayop sa mundo? Sagot ng paburyal, ikaw, uwak. Ikaw ang pinakamasayang hayop sa mundo. Tinanong ng uwak, paano ako magiging masaya? Sagot ng paburyal, narinig mo na ba ang tungkol sa chicken burger o chicken sandwich? Oo, sagot ng uwak. Pero narinig mo na ba ang tungkol sa uwak na burger o uwak na sandwich? Hindi, sagot ng uwak. May nakakita na bang nagbebenta ng balahibo o karne ng uwak? Wala, sagot ng uwak. May panganib ba sa iyo? Wala, sagot ng uwak. May gulo ka ba sa iba? Wala, sagot ng uwak. Ikaw ang pinakamasaya dahil wala kang problema. Ikaw ang may pinakamagandang buhay. Sa pagtatapos ng kwento, natutunan ng uwak na ang tunay na kasiyahan ay hindi nakukuha sa pagkukumpara ng sarili sa iba, kundi sa pagtanggap at pagpapahalaga sa kung sino ka. Natutunan niyang ang bawat isa sa atin ay may sariling ganda at halaga na hindi maaaring sukatin ng iba. Kaya't mula ngayon, hayaan nating yakapin ang ating pagiging natatangi at tandaan na tayo ay espesyal. Ang kasiyahan ay hindi hinahanap sa labas, kundi natatagpuan sa ating sariling puso. Kaya't huwag mong ikumpara ang iyong sarili sa iba. Ikaw ay natatangi at espesyal. May layunin ka sa mundong ito. Kung sa tingin mo ay may koneksyon ang kwentong ito sa sarili mo, mag-comment lang sa ibaba. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at share ang kwentong ito sa iba. Hanggang sa muli, ito pa rin si Pinoy Mo T V signing off.